Ayan, narito na tayo mga kabindors. Kukumustahin natin sila Tatay Jun. Oh, magandang hapon Tatay Jun.
Tatay. Lolo. Hey, hey.
Ano, kumusta na kayo Tatay Jun?
Ito.
Hello po, Tay. Mag-bless pa kay Tatay.
Yeah. Hello. Uy.
Ito.
Na. Nin, bubot. Bo.
Ano Tatay Jun, kumusta?
Bilaw ito. Suka, sok. Tapi.
Lagi kang mag-exercise. Adoy, ano ba yan? Ba't nagkanda? Hulog.
Be.
Dahan-dahan, be.
Ana, ana.
Oh, dahan-dahan.
Dulas kasi dyan.
Ano ba yan na sinasalang ninyo?
Ano po yung pagkain ko?
Pagkain.
Ayun pa.
Naku, muntik na matapon ah.
Di, abon. Ano nga yan?
Namatay yata yung apoy.
Di, aboy.
No. Dahan-dahan para hindi madidisgrasya.
Dulas kasi dyan eh. May kahapon po maulan eh. Nasaan na po si Kuya Jojo? Kuya Jojo.
Ay, hindi pa nagpunta dito.
Hindi pa po.
Baka pumunta yan sa mga susunod na araw. Kasi, ano nga, busy nga siya, Tatay John.
Ito. Bilaw lumakad. Bilaw.
Ano na, kumusta na Casey?
Oy.
Po.
Nag-aaral ka na?
Opo.
Ha?
Hindi pa, hindi pa.
Para po.
Saan? Saan ka nag-aaral?
Nun, sabi.
Kabila?
Di, apit. Anang. Hawa.
Hindi pa, hindi pa.
Hawa.
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Hindi po siya pa nag-aaral po. Ako lang po nag-aaral.
Ah,
Grade, ano po ako? Grade 2, grade 9.
hindi ka pa pala, Casey, nag-aaral. Sabi mo nag-aaral ka na.
Hindi pa.
Tin.
Eh, nakuhaan naman ito, Tatay John, ng birth certificate, di ba? Meron na. Birth certificate.
Ay,
Ha?
Jojo.
Oo, ni Bay Arnold po, buwasan. Yan ang naglalakad ng birth certificate.
Oo nga.
Nakuha na, Tatay John?
Hindi pa.
Hindi pa? Tapos ikaw, Tatay John, mayroon kang birth certificate.
Sa probinsya.
Sabi daw hindi man talaga John ang pangalan mo, Tatay John.
Mga
Parang si Dolphin.
Kuha ka pa.
Tama ba?
Delphin.
Delphin o Dolphin? <laughs>
Delphin. Delphin, Delphin.
Delphin, hindi pala John ang pangalan mo.
Oo.
Doon sa
Julpen. Julpen.
Jolpin.
Julpen. Julpen.
<laughs> Tatay John.
Ah, nga yun eh.
Ba't hindi mo na ano yung pangalan mo na tatandaan?
Yay, aba.
Eh, nagparehistro ka pala sa probinsya.
Ha?
Wala doon sa
Hindi ka.
Ha?
probinsya. Sa probinsya.
Basta.
Ano? Apa?
Yan ang pagkakaalam ko sa pangalan mo, Tatay John. Dolphin. Dolphin o Delphin?
Delphin nga.
<laughs> Tatay John. <laughs>
Ah.
Ano may hinahalo nyo?
Ito pa.
Karamel? Ano?
Opo, masarap po kainin to eh.
Ano to?
Ah, niluluto.
Sarap.
Ano ang pangalan? Kaya Casey, patingin. Ah, Cerelac.
Opo, masarap po kainin <laughs> namin yan, di ba?
Oh, Cerelac.
Ya, apay.
Ikaw.
Cerelac.
Ya.
Ano?
Ya.
Ano yung ano na yan? Ba't ganyan?
Yung lalagyan namin po yung mainit pong mainit.
Tapos parang lugaw na o tumitigas yan?
Hindi po nang titigas, lugaw talaga siya.
Ah, lugaw. Cerelac. Eh parang sa sanggol lang yan ah. Di ba sa sanggol, hindi para sa...
Pwede po daw yun, sabi mama eh.
Ah, pwede. Nilalamok yung kapatid mo. Daming lamok dito, Tatay John.
Ano pa kasi sarap kainin ko. Di na kayo po nagpapasyal po dito ah.
Ayan. Eh, busy ako eh.
Ito yan.
Oh, dami akong ginagawa.
Dati po birthday ko po eh.
Nag-birthday ka?
Opo, dati. Hindi po kayo nagpasyal, naisipan ko baka busy ka.
Oo nga, busy nga ako kaya di ako nakakarating. Ngayon lang ako nakarating kasi day off ko. Oh, day off ko nga eh. Nasaan yung mga si nanay mo, mama mo?
Sa bayan po.
Sa bayan?
Eh, di bali kayo, eh, mayroon kayo bigas dyan na binigay ng sponsor.
Oo.
Wow.
No. Sansakong bigas.
Wow.
Oh, kita mo.
Diba, tama ako.
Binigay yun ni Ma'am Liz Danred. Kilala mo si Ma'am Liz Danred?
Opo, yung nakita ko po doon sa baba.
Hindi, taga ano yun? Taga USA yun, hindi taga rito yun.
Ta?
Si Ma'am Liz Danred.
Hindi ko pa napapanood po yun.
Ah, hindi mo napapanood.
Ah. Eh.
Ano, Tatay John? Nagkape ka na, wala pa?
<laughs>
Ah, wala pang kape. Wala kang pambili kape. Oh, ito. Oh, Tatay John, bahala ka na dito. Pambili nyo ng kape o kaya kuan. Tatay John. Sige, pabilihin mo si Casey ng kape para makagkape ka.
Salamat ha.
Ah. Matang. Ara. Be. Ara.
Ang ingay mo.
Be.
Sige, sige.
Be. Ba. Pala.
Eh, ngayon lang ako napasyal kasi busy talaga ako.
Pala.
Pero
Wala tubig.
wala.
Di.
Eh, ibili nyo yung iba ng tubig para magkaroon kayo tubig. Kaya lang uulan naman. Siguro mapupuno yan pag umulan. No?
Opo, uulan po yan.
Oo. Sige, bili mo na si Tatay John ng kape.
Tatay. Ara.
Eh, ilan po? Po. Ilan?
Ilang telepon.
Oo, eh, balik nyo kay Tatay John sukli, ha?
Tinapay po?
Wala na si Tatay John kung anong gusto mo, Tatay John.
Be.
Tapos ibalik nyo sukli kay Tatay John, ha? Ah, sige. Oo, sige.
May motor pa? May motor pa po?
Oo, nandyan sa labas. Parang may mga sugat yung paa mo, Tatay John, ha?
Ito, kasama yan. Oh.
Bakit nagkasugat?
Wala ako. Ilakad ako. Kailangan pa mahirap eh. Hirap din buta-buta.
Saan yan sumabit?
Ha?
Saan sumabit yan, paa mo?
Yun, tagal na. Tagal na yan.
Ah, matagal na.
Magkano ba ka ito?
May, kay Ate Angel na.
Ano, magkano gina?
Hindi ko alam magkano. Kay Ate Angel lang. Pera, Casey! Dali, malulubog yun. Pa, oh.
Uli!
Wala, ano yun, no? Nakikita ko. Magugas ka na dito, nangulog.
Ata!
Di ba? Magugas ka na dito.
Hmm.
Is my virus D.
Ah, sige, itimpla mo si Tatay Jun. Oo, timplahan mo kasi di man maka
Tay, sige tay. Ada?
ano yon. Hindi makapagtimpla.
Mama, kisig na to.
Dapat Tatay Jun, pag umuulan, nagsasahod kayo tubig. Dito sa mga ano, yung sa...
Oh, dito. Yan.
Oo. Kasi para mayroon kayong gagamitin pambuhos sa CR.
Isa baso.
Ito ata. Ito na. Yan.
Os. Isa-isa 10, isa-isa rin, ganun rin.
Ito rin.
O, tignan ni Papa. Pa, maya na lang, mamaya makalimutan ko pa.
Tay, sige tay.
Hindi ko mamaya na.
Oo, haluin mo. Easy. Sige, Tatay Jun, upo, para makapagkape ka dyan, oh.
Ito.
Hmm.
Naano po, natumba po ito eh.
Ah, kaya pala may mga sugat.
Dati po.
Pati paa, ayun.
Opo. Opo.
Saan siya natumba?
Dito po, hindi na narinig ko si Kisa na tulong daw, tulong. Tapos naglabas po kami ng dalawa ni ate ko po.
Ah.
Tulungan namin po siya.
Hmm.
Kakaawa po siya eh. Ayoko po mawala po ang papa ko.
Ara, uy. Sige, ara.
Kaya nga.
Parang tunay ko na talaga siyang papa.
Hindi, tunay mo naman na papa yun eh.
Maliit pa lang ako,
Tay, sige tay.
Bakit hindi sinasabi mong hindi tunay?
nag-aalaga yan.
Tunay mo na papa yun eh.
Ayan.
Hmm.
May pera po siya, bibigyan niya po ako ng utusan niya, ganun siya.
Hmm.
Sige, ara.
Si Casey, di niya mauutusan yan eh, kasi may pansanan. Eh, nakabili po siya ng tinapay, hindi na nakabalik.
Oo.
Diba pa?
Oo.
Ah, bumili ng tinapay, di na bumalik. Saan nagpunta, Kisi? Saan ka nagpunta?
Sa bayan po,
Naku, ang layo naman ng pinuntahan. Bakit hindi ka nakauwi ka agad? Ano ba yan? Naghihintay si tatay doon ng tinapay.
tapos po, nanakit po yung chat niya. Tapos, hindi daw siya makakain wala habang wala si Casey. Sabi ko, tiisin mo na lang.
Hmm.
Mag-aaral ako mabuti para matulungan ko si mama, tulungan ko si papa, pagalingin ko siya.
Hmm.
Diba pa?
Yun, ada.
Saan kayo pupunta, Kisi?
Ini.
Ay, yung ano nyo, sinaing nyo, baka ano na yun.
Hindi po, napatay na po. Papalamigin na namin muna.
Ah, kala ko baka na ano na yun. Na,
Maya ka na maligo maya.
Ano tubig? Tubig nga ba? Tubig ko. Magkano na yan?
10 lang.
10 yun.
Oo.
oh, yung ganyan na lang, bilhin mo. 5 piso lang yata yun.
Okay.
Yung isang container. Yung 5 lang yun.
Madali.
Hindi ko alam.
Oo, sige.
Puro ice cream po si Casey po. Nanghihingi po kay Tatay Jun. Kasi ito kay Tatay Jun, lagi niya po bibigyan.
Hmm.
Ganun siya.
Kalagi ice cream, Kisi, kasi malamig na ang panahon ngayon. Baka sumakit yan mo.
Di ba po masama po yung sa katawan natin?
Hmm.
Oy daw, oy.
Oh, nakakita yata ng eroplano to ah.
<laughs>
Nakakita ka ng eroplano? Ha? Eh, mataas yun. Di mo mahabol yun.
Ay, sinayang eh.
Sira yan kasi nabili.
Masisira. Kisi, masisira.
Wala, sira. Ano naman?
Ini, ini, ay, ting.
Ano?
Hindi ako nanghihingi lang ako kay Papa bukas ba?
Hmm.
Kasi si Papa mo anak ko na tunay kasi maliit pa lang ako. Dati siya nag-aalaga po siya sa akin.
Tay, tay.
Tapos yung kakarga niya po ako.
Ani, ano?
Si ate karga niya ako.
Hmm.
Tapos nagtatampo po ako sa kanya. Ganyan, naghawak niya kami ng kamay ng Papa ko.
Hmm. Hmm.
Lagi po ako mabait sa kanya.
Tay.
Diba pa?
Ano naman? Ano?
Ini, dua, ada.
Ice cream daw.
Ayan po, shout out po sa inyong lahat. Ito, binisita natin si Tatay John at saka si Casey. Ay ba, Casey? Huwag ka nang maglalalayas, Casey. Baka mawala ka. Ngayon di ka na pag nawala ka, hindi ka na makakarating dito.
Hindi.
Di ka na makakauwi.
Hindi makakain.
Oo, huwag ka nang aalis. Tingnan.
Ada.
Ano?
Ada.
Yung ano tay, ice cream daw tay.
Hala, si Casey.
Bata, ada.
Hmm.
Ano?
Ini.
Lagi po siya ni...
Ano, Casey? Huwag ka na mag-ice cream. Bukas na lang, kape na lang ninyo yun.
Ayo.
Ha? Ayaw daw.
Ay, kasi...
Ayaw daw niya magkape bukas.
Tay.
Bata, ini.
Ayaw na yung tinimpla nyo, Tatay John, oh. Inumin nyo na.
Tay. Ano po siya, yung nisisipan niya po si Tatay John po dito.
Hala. Huwag, Casey.
Kita ko po siya.
Huwag mong sisipain.
Naiiyak na tuloy ako kay Papa, naawa po ako sa kanya. Paya mo na.
Tingnan mo, kamukha kaming ilong.
<laughs>
Kamukha kami.
Ah.
Si mama man, kamukha ko ni mama ang buhok namin. Eh?
Hmm.
Ito mga kilay ni Papa. Is yung mata niya, kilay rin. Kasi bibigyan. Git yung buhok ko.
Nagpagupit ka na, Casey?
Jojo, wa.
Ah.
Ano? Ano?
Oo nga.
Papa, baka subsub ko dito ah. Wala naman ako Papa. Mo ako.
Yan oh, luto na yung ano nyo oh. Anong tawag dito? Cerelac?
Sira lang.
Cerelac.
Ano? Diyan.
Mana-mana talaga ako.
<laughs>
Namana-mana talaga ako.
Hmm.
Nagingiti ako.
Hmm.
Ano? Ah. Cake. Ano? Tata.
Hmm.
Ano?
Uy! Huwag mo damayin yun. Papa ni ate yun.
Di.
Multuin kayo. Bahala ko dun.
Ha ha ha.
Di. Ito.
Di pa nabasbasan yun.
Hmm.
Di.
Ako di ako mumultuin kasi ito kay papa ko. Parang sa loob sa.
Hmm.
Nawala na si papa. Hindi ko na siya makita.
<laughs> Ha. Eh, hindi pa naman mawawala yan eh, papa mo eh.
Sa ulihan po, dalaga na po, mawawala na siya.
Hmm. Ah, oh, oo.
Sa college ko.
Alagaan niyo mabuti para hindi mawala. Hala,
Wala, nahulog si Caroline.
nahulog yung kaldero.
<laughs>
Ting.
Pangit ikaw.
Ting. Ara.
Hmm.
Ting.
Team naman, team. Kain ka muna.
Amo. Di.
Kain muna, kain.
Ayoko.
Kain ka muna yun, oh.
Ayaw. Di.
Bahala ka dyan, di kita bibigyan dyan. Bukas may dadala na ako ni Mama popcorn. Dala ko si Papa ng popcorn. Gusto niya popcorn lagi, di ba pa?
Ara.
Saan daw pupunta si Casey?
Ice cream po daw.
Wala ngang ano, ice cream, Casey. Bigyan mo 10. Bigyan mo 10 para bumili siya. Oh.
Baba, wag na kasi yung pera mo, bawal maubusan kasi malas.
<laughs> Malas. <laughs>
Ganun yun. Nagtuturo na ako ni Mama. Papa naman.
Yan, sige. Yan na, Casey.
Sige.
Hawa mo lang to, mamaya ka nabibili, mamaya tatakas ka naman.
Oh, mamaya ka na daw bibili. Baka sigarilyo bilhin mo, ha? Huwag sigarilyo, ha? Sige.
Ipon na ni Papa yan para sa gamot niya.
Hmm.
May sakit po siya, may inuubo siya, na ano ko po siya, naiinom ako na araw-araw po ng gamot niya, di ba pa?
Ara. Jojo ah. Hindi.
Kabibili mag-isa kasi.
Na.
Maya, ano ka dyan?
Uy. Ning, ato.
Luto na nga.
Kain ka muna kasi mamaya na ice cream, masama yun.
Kain ka daw muna. Nang ano nyo, niluto oh.
Dito may kutsara.
Kutsara, kutsara. Cerelac. Ito ang kape ni Tatay Jun oh.
Malamig na.
Medyo malamig na.
Ah.
Hawakan mo.
Lagi nasusubuan ko yan eh.
Oh,
Nasasabihan po si Casey po ng kawawa po si Tatay John, tapos mamamatay na daw si Tatay John.
yo. Bye-bye.
Lagi ko nagpapaalam, ayoko pong ganyan siya.
Bye-bye.
Sana, wag naman siya ganyan.
Yo. Baby.
Kahit si Mama, kahit nagwawalis po si Ate Jan po, nagmumura-mura niya.
Hala.
At pikon po si Ate. Pikon. Ayoko pong mumura sa mga ate ko kay Papa. At saka kay Mama. Mahal na mahal ko po sila.
Hey! Eat.
Mainit kasi.
Two.
Talap.
<laughs>
Jing! Eat!
Wala dyan, pasok ko dyan.
Mainit, saan mo ilalagay?
Two.
Dito.
Ah.
Saan, saan? Saan mo ilalagay?
Two.
Ayun na nga. Matatapon diyan ganyan.
Tira na ako ah.
Apo, ma'am.
Tirahan mo daw siya, ma'am. <laughs>
Hanggang mo yan.
Wait! Apo! Oh, oh, oh.
Isipin na mga.
Okay, Tatay John. Ako ay uuwi na ano. At nagpasyal lang ako dito para mabisita ka. No? Ay, pagpasensyahan mo na yung binibigay ko sa'yo kay iyan lang naman ang kakayahan.
Bye-bye po.
Diba, Tatay John? Sige, sige.
Bye-bye ka na pa. Bye-bye po. Mag-ingat po kayo.
Ayan.